Paks the Bulate.
Ito na guys yung niluto, yung ano ko. Yung kinuha ko kaninang gulay din sa Antipolo. Ito na yun, ito na.
Init.
Niluto ko siya.
Wala bang bahaw?
Yung labong.
Init.
Yan yung labong, oh.
Hindi, mainit yan ng kanin ko.
Yung labong. Yan ang labong, oh.
Bahaw gusto niya.
Labong. Tapos, may paksiw ako na, yan. Paksiw to, paksiw na dilis, oh. Sarap, oh. So, kakain tayo ngayon. Hindi ba kanya gaya ko Antipolo? Ito na yun. Niluto ko na.
Kain, kain, kain! Ito ang, ang sarap, paksiw. Paksiw na ano, tulingan.
Shout out, Kalami, Dudong.
Mamaya upload ko yun.
Kaya nga, ayun na isa.
Okay. Wala. Kain tayo, kain na.
Kain, kain.
Kalami, Dudong.
Kain tayo.
Ano kain?
Hmm. Umiyak lang yung sila ulo ng kapitbahay. Kunin mo isa.
Ano, kain eh.
Yan.
Wala.
Ah, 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 yan. Mga siraulo, pwede bilhin mo na. Ah, kain tayo, boss. Ah, kain na, ah.
Ang sarap tuloy ng paksi mo.
Hmm. Sarap, kain na.
Kahapon, ang tabang eh. Shout out, shout out, shout out.
Shout out kay Pakapak pala. Ay, Pakapak shout out siyempre. Hmm.
Shout out kay Angelo Reyes. The third.
Ano ba yun?
Kaibigan ko yun, nasa Saudi.
<laughs> Ah, yung S daw. Kung nag-subscribe sa akin yun.
Hindi ka Saudi.
Hmm. Yan. Lima, sulat-sulat ka. Sulat-sulat ka naman ha. Pupunta do, pupunta do sa abroad. Yan oh. Punta abroad, sabi ko lang. Hmm?
Sarap tayo ng sarili, hindi nila.
Hmm?
Kinakamay.
Ha? Ano na?
Renta.
May mo sa luyot? Na kamay? Bakit? Gusto mo sarain? Sabi. Hmm?
Sarap mo eh.
Lapot-lapot ah.
Niya, kaya na, sarap. Sarap yung ganyan. Kanin na, ngayon oh. Ito, paksiw tsaka.
Ate, ano pa?
Labong oh.
one thirty.
Ano?
Isda ka pa rin? Isda ito. Saka ito.
Hmm?
Siguro buntot na lang. Ito na lang. Magkano na lang itong buntot pa ba? Sinigang. one thirty, one sixty all, ate.
Ito yung sa Antipolo, kinuha ko kanina.
one thousand. one sixty.
Shout out ka na, ano? Shout out pala. Pakita ka dyan para mamaya. No, pakita ka dito. Kasama ka ba? Kasama ka ba na? Ako, tama ka sa Bicol. Oh, good.
Nene, kunin mo na yan. Ano, te? Yan ka na. Salamat pa sa
Hmm, sarap. Hmm. Ano?
Baba ko na magbukas dyan.
Kaya hindi nampot na sa Antipolo, ito na yun. Niluto ko na.
Nene.
Hmm.
So lang. Boss,
Hindi yan, tapos ano ba?
Sige, sige, sige.
Ayun na.
Kubaw na yan sila.
Pagbaba na, susunduin sila ng kuya.
Ilang oras pa na?
Pansin siya.
Kaya yung pagbaba. Mga kalahati oras na.
Alin? Pagbaba ng bus? Saglit na lang, parang
No, no, shout out ka dito.
dito, oh, parang mga ganun.
Mamaya upload yan.
Paks Bulate, Paks Bulate.
Paks Bulate daw. Shout out nga, no. Shout out kay Boss Gerald.
Ano pala yun?
Hindi naka-live yan, ano yan. Ano lang yan, mag, eh, mamaya upload ko pa yan.
Mukbang, mukbang.
Mukbang. Mukbang gulay ito, mukbang gulay. Kunin mo yan. Yan yung maganda, limang sa ko.
<laughs> Oo.
Ang sarap ng ulam na yan. May pulo, ito pa nga oh.
Ukoy, uy, patong mo.
Boy oh.
Mm.
Jo, isang kanin niya, Ate Jo.
Yan pala eh. Yan mo na oh. Tama. Mabul ka na. Sayang.
Mama, may kanin kasi.
Yes po.
Isang kanin sa akin.
Mabul ka. Mabul ka na, dagdagan ko gulay.
Ka?
Jason, mag-inom ka na.
Ang dalaga natin to, sige, mabro ka na.
Ah. <laughs> Halata sa mukha mo eh. Parang ano ko pa eh.
Dahil kayo. Hmm.
Umay pa daw siya, umay.
Oh, basta ako kamay.
Bukas daw siya. Ah.
Parang alat, parang saluyot sa akin.
Malaan.
Wala ka na sa baba.
Kain.
Sa likod.
Ano ang regalo? Isda?
Ay, naglalaswa ako lagi pagdating ng Sabado.
Ito daw, ano?
Ayan.
Laswa daw, laswa.
Laswa-laswa. Kuha pa ko dito. Dagdagan ko pa to.
Ay, wala mo na.
Yan o.
Wala.
Eh, nga, lang.
Dagdagan ko pa to. Wait lang, may paksiw.
Rito?
Hello.
Ha?
Uy, boy, saan ka din eh?
Dagdagan ko pa to.
Uy, biro mo. Ano, tiyatakas mo na eh.
<laughs>
Sarap ng ulam mo eh. Wala break time eh. Break time, break time.
Hmm.
Ayun, nakabilis din ko. Kailangan ko saglit ah.
Gawa pa siya doon. Gamitin. Kanya pa yun doon.
Kuya.
Di ba doon dito kanina?
Ay, oh, ginawa ko rin yung ano. Pinag, pinag, may mga pinatanggal siya. Yung mga ano?
Ah! Akala ko doon, doon, doon na sila magtitinda na.
Yung mga outlet, yung mga saksakan. Hmm?
Mga wireless.
At tatanggal yung ano.
Hindi, yung wire, di ko tinanggal.
Bakit? Hindi, yung ano, up and down ba yun?
Mm.
Yung mga outlet lang. Tsaka yung breaker ng ano.
Mm.
Pero may saksakan pa doon.
Mm.
May saksakan pa.
Yung original na saksak.
Yung binili nilang dalawang saksakan, na yun lang yung pinatanggal nila. Tapos,
Ah, yan.
Yung Floodway Church of Christ po.
ah, ayun.
Ah, dun.
Ayan po yung gate na yan. Pasok po kayo dyan.
Yung brown.
Ay, sa gate po. Yung brown po na gate.
Na may tindahan.
Sige po, salamat po.
Tulog ulit.
Nag-three sa gibi yan?
Uy, dahil, mas lagi ito.
Sabi yung ma'am yun.
Simbahan dito na.
Ayun yun.
Sa nagpawis.
Hindi, hindi problem.
Floodway Church.
Floodway Church ba ba?
Nandyan, pasok kayo dyan. Sa loob.
Paano ka ba? Paano ka doon?
Dulo! Dulo po, dulo!
Pasok sa loob.
Uy, masok.
Samahan mo nga nyo.
Masok ka. Gusto niyo sama. Pag sinamahan ko kayo, siguraduhin niyo sama kayo ah.
Tagay. Ah. Ano lasa ng ano? Ng ng atag to?
Kukuha pa nga lang ko, boy.
Bakit ka
Hindi yung ano, yung, yung ng paksiw.
Ngayon, kukuha lang. Sarap eh.
Ay, saluy.
Solid. Maganda pag, maganda pagka, pagkakapaksiw, solid eh.
Trabaho to eh.
Ito talaga. Hmm.
Hmm?
Sila, kilos mo na.
Trabaho nga ito.
Para trabaho.
Kumain na to eh.
Nakita ko pala yung lapot na ito. Gusto, gusto ko yung lapot na ito.
Saan?
Yung papatong lang.
Nilalagyan mo ng uling sa loob.
Ha?
Wala, basang-basa.
Basa?
Ayun ka boy, sayang ah. May pula mo.
Ayaw mag ano go?
Anong sabaw mo?
Wala na, yun na lang oh. Bango.
Ito, labong. Kaya lang para sa amin lang eh. Inabas ko lang.
Ang init.
Umaga ka, sana pwede ka sumabay sa amin. Yun eh.
Hello there.
Kasama ka sa vlog ko.
Baba, maglagay ka.
Anong ano mo dyan?
Sikat ka dito.
Check yung mga ano ka ng two point M million views.
Sige. Adobo tsaka kaldereta na lang.
Parang siyempre ang kaldereta mo.
two point M million
Sino
Sa point M views.
views.
kaldereta mo?
Ito, gusto mo ito?
Maanghang?
Hindi.
Sige lang.
Ha?
Oh, kita mo, nigop talaga oh. Pakita mo sila. Ah, <laughs> ah, grabe. Hmm. Kita mo?
Ah. Sarap niyan, toasted.
Kahapon pa to.
Galing di ulo ko to.
Pang-ulam-ulam lang.
Babak, meron daw iyawan yung ano.
Esken?
Oo.
Ako.
Wala kay ano eh. Yun na lang, oh, marami nila iyawan.
Ako ba? Ako. Esken ako doon.
Ito ko, ito. Ang taktin dyan masama.
Ano to?
Yan. Tara.
Boss.
Isang palaya na lang kaya. Hindi ko alam kung gusto ng nanay ko.
Naya. Tsaka mukha. Yan mo. Yan, no? Hmm.
<laughs> Two, three.
Pwede na lang ako sabaw.
Ang sarap po.
No, no. Ano mo?
Mukbang gulay.
Kunin mo na ito, french fries.
Bang, bang talaga.
Daples kasi dahil daples.
Ah.
<laughs>
Luto ni Pax.
Salamat.
Ito walang high blood to kasi natural to. Galing sa lupa talaga to. Hindi walang taba to. Walang chemical.
Sobrang natural.
Super natural talaga to. Bitsin na nilagay ko dito, bitsin lang. Tapos bagoong. Ah, yan. Bagong pitas lahat to, pati yung labong, bagong pitas.
Yabong pa, eh.
Huwag mo sabihin yan kung nagbablog ka.
Hmm.
Okay.
Ang iba niyan, ay, hindi masarap yan. Oo.
Ang mag-comment dyan ha. Hindi maganda, umaas kayo ha.
Kasi sinabi mo, asin na bitsin lang. Ay, hindi masarap ito. Niluto rin ng nanay ko dati. <laughs>
Hindi, basta walang chemical. Hmm. Isa lang chemical dito, bitsin lang. Palasa.
Ito lang chemical, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Gamit chemical.
Walang kinig.
Walang filter.
Walang cut-cut yan. Walang edit-edit.
Alam mo yung ba yung ano, yung patungan, yung tungtungan na pag ano, tumusunod pag may tao.
Ah.
No, ang ganda na yun, ano.
Mm.
Panood ko yun eh. Ang sarap na ito.
Tingin na.
Wala na guys.
Buti mo yun. Wala na kakain yan.
Walang dito din.
Tsaka toyo kalamansi.
Mm.
Ay, toyo na lang pala.
Baka kayo.
Ay, kalamansi.
May dinuguan po.
Up!
Mm.
Naipit.
Mm. Yan. Ah! Kain! Naka-vlog ka! Yan, yan. Baba mo na, baba. Baba, baba mo na. Madam talaga, oh.
Hey guys.
Dumaan sila madam, hindi naman ito.
Yan si Madam.
Ay, dinuguan pa ba?
Tropang Madam.
Madam Auring.
Ay, ito, nagluto.
May paksiw ka pa, hindi na. Kuha kita. Wait lang. So guys, thank you ha. Thank you sa mga sponsor ko sa mga gulay ko. Ha? Thank you sa nakatikim ng pagkain ko.
<laughs> Thank you.
Ah, salamat at naka, nakaraos kami ngayong araw sa aming pagkain.
Salamat.
Thank you Lord, thank you.
Salamat.